Naririnig mo ba yung naririnig ko?
Gumagalaw.
Guys, kain tayo, kain.
Ano yung gumagalaw, Ar?
Yari tayo.
Ano yun? Ano yan? Ano yun?
Hindi ko alam, CJ Boy.
Takot ako!
Hindi.
Uy, ala!
Tan.
Meron malapit na sa pinto, Ar. Papasukin tayo!
Inang konti.
Paano gagawin natin, Ar? Ala!
Hindi ko rin alam eh. Wala na tayong gamit.
Kasi nagbibideo tayo.
Kailangan natin pumunta ulit kay Mang Berte.
Kain tayo guys.
Tama, tama. Saan tayo dadaan?
Inihaw na manok.
Hindi ko alam kung saan tayo dadaan.
At saka sili.
Uy! Uy, uy, uy!
Ano na?
Lagi tayong may sili.
Ano yun?
Ako, sira niya yung pinto.
Naku po! Ar!
Kumain.
Sira niya yung pinto, sinisira niya.
Tara guys, kain tayo.
Naku po.
Ala! Ar, binawasan niya. Tatakot na talaga ako!
Tara, tara, takbo tayo. Dito tayo. Tara dito, CJ Boy. Dali, dali. Dito tayo.
Teka, teka, teka. Dami nila dyan eh.
Huwag ka mag-alala, hindi gagalaw yan. Basta tinititigan mo sila.
Ayun, di na siya gumagalaw, Ar. Bilis, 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 takbo!
Tara, takbo, aabutan tayo yan.
Di naman siya gumaandar eh.
Takbo!
Ay, umaandar nga siya, Ar! Ar, takbo, Ar! Takbo, Ar! Hinabol tayo mga angel, Ar! Ah! Ah!
Takbo, ito na sa akin. Ala, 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 inabot ako.
Ala, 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 ala. Takbo, Ar! Hinabol tayo mga angel, Ar! Oh. Ar, sabi ko naman sa'yo, Ar, gumagalaw sila eh.
Wala, naniniwala na ako.
Ayun o, tumatalon-talon pa isa sa likod, oh.
O, hayaan na lang natin yan.
Maingay guys, no?
Hindi na makakapasok yung mga yan.
Kaya nga, kaya nga.
Wala, nakabidyo kami.
So yun, salamat nga pala sa nakasama natin dito sa vlog na to kay RR Plays. Yun, let's go!
Let's go!
At kung nagustuhan nyo ang adventure na to, eh, huwag na huwag nyo kalimutan na pindutin yung video dyan sa screen. At kung nag-enjoy naman kayo, eh, pindutin nyo na yung like button. At para naman sa mga iba't iba pang mga contents, eh, syempre mag-subscribe na kayo. Hanggang sa huli!
Bye-bye!
Paalam! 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 Paalam!
Ang guys, maraming salamat. Love you all.
Bye-bye!
Eh, CJ, bakit mo ko dinala dito sa tuktok?
Lo, ba't ako ba yung nagdala dito? Ikaw nga yung naglagay sa akin dito eh.
Lakas ng reflect ng ano, ilaw.
Ay, ako ba?
Oo.
<laughs> Eh, paano ko ito nalagay dito? Bigat-bigat mo.
La, ikaw nga yung buhat ng buhat eh.
Hindi, sinundan mo ko dito eh.
Lo, eh, teka, teka, ano ba ginagawa pala natin dito?
Gusto kitang hamunin eh.
Suntukan?
Hindi. <laughs> Gusto mo suntukan.
Hindi.
<laughs> Huwag naman. Ayoko niyan.
Eh, ano pala?
Talo ko dyan. Kawawa naman ako.
Pa-push up na lang.
Hindi din ako marunong niyan eh.
Ang laki na ng kinita sa'yo ng vlogger niyan, no? Ha?
Sige, sige, kainin ka niyan.
Wag na lang,
Ikaw lagi nanonood sa kanila eh.
Ayan na. Ay, inaasar na, inaasar na.
ay nako, oh, aray ka tuloy.
Aray ko. Inaasar na kasi.
Ting.
TG! Ay,
Nood kasi yung apo ko.
Aray, aray.
ayan, dugo-dugo. <laughs> Oo, dugo-duguan ka na
Ano ba yung dugo?
Pagka napunta sa TV yan, yun lagi pinapanood.
kaagad. Grabe naman.
Ay, lakas mo sumuntok, halika dito, pasuntok din ako. Ala, oo nga.
Aray ko, grabe. Sakit naman to, CJ. Ngayon mo lang ako sinuntok ng gano'ng kalakas.
Ayun o. Ayun yung may yung panoorin yan.
Nakakainis. Oo. Mga bata kayo din ba sinusuntok din kayo ng kaibigan nyo?
Mga cartons. <laughs> Thank you guys, maraming salamat.
Normal ba yun? Susuntukan pag
Thank you guys. Bye-bye.